Mayong gabi nyo diha, ma'am. Sa man inyong mga helmet? Nakalisensya lagi.
Nabilin pod.
Dahil portal be, pakita og portal kung nabilin ba.
Wala pud koy kuan pod portal sa kay tuwa man ato. Hoy, ana man sir.
Di ang portal online na siya, ma'am.
Ah, di ko di ko online pod, sir.
Nakalisensya lagi wala, tayo tinuod. Mabilin ang lisensya, mabilin ang helmet, mabilin ang rehistro. Um, ang pasabot ani kini inyong motor, ibilin sa nato sa police station ha.
Ay, pwede makadiretso mig Albor, sir?
Di makadiretso man mo, way problema, pero dili nyo madala ang motor.
So ayun mga kasikop, magandang gabi ulit. Another night duty na naman. Nag-ikot-ikot na naman tayo sa mga kalsada at mapapansin nyo, may mga patrol cars din na nag-iikot tuwing gabi dito sa City of Tagbilaran. So ayun na nga, uh, may mga pagkakataon na may nasusundan tayo na mga may mga violation or may mga nakakasalubong tayo, nasisita natin kasi nga mga visible violation tulad na lang ng mga basic, walang suot na helmet, walang mga side mirror, tapos yung walang mga plaka, yun yung mga visible, mga common visible violation na nasisita natin. Uh, paggabi naman, uh, yung walang mga ilaw, uh, kahit sasakyan na isa yung ilaw, sinisita din natin yan. Tapos yung walang mga tail light, napakadelikado din yan mga kasikop, no? Isa na rin yung mga maiingay na tambutso kasi napakaraming nagrereklamo sa mga ganun na tunog. At tulad nga ng sinasabi namin, uh, hindi naman kayo masisita kung wala kayong mga visible violation. At doon na natin nalalaman na yung wala kayong lisensya, wala kayong rehistro. Uh, tulad nito, may nakasalubong tayo dito na ang angkas niya ay walang suot na helmet. Uh, alam niyo naman na pinagbabawal din ito. Kaya ayun, uh, ito yung unang nasita natin ngayong gabi at sinundan natin. Medyo hindi lang siguro tayo napansin pero sinundan natin para mapahinto ito. At nung nagsirena tayo, ayun, napansin tayo at huminto agad ito.
Grabe naman po. Mayong gabi eh. Ay, wala man pa-helmet nimo si ma'am.
Bali ako niya taglamang ay la, sir.
Ay, kaya lisensya pa loob eh.
Nara.
Si helmet unta ka ma'am kay bawal dire sa Tagbilaran ang way helmet.
Okay rin na ito na
Oh, yun, di pa ma'am may nag naga-consider may na pero kana ginya kana mangutana man gyud mo no kung allowed ba na siya.
Ah, sige. Mm.
Kana siya unprescribed gyud na siya.
Ah.
Nala tay gitawag nga consideration no. So wa magiingon nga gi-allowed na.
Okay.
So kung anytime dakpo na sa L T O, H P J kay ang national law pa dili man gud ni siya accredited, uh, dili siya accredited sa I C C bitaw.
Ah, di di sir.
Mm. Ah, pero man pa gud. Helmet lang sunod ha, mama.
Dito naman sa unahan, may nasita din yung aking buddy, may angkas na walang suot na helmet. At nung umabante pa tayo, may nasundan din tayo dito na uh, is nagmamaneho na walang suot na helmet, pati yung angkas niya wala ding suot na helmet. Kaya ayun, sinita natin.
Ayun. Mayong gabi nyo diha, ma'am. Asa man inyong mga helmet?
Kalimot, sir.
Ha? Ah, taga saan mo?
Panglao.
Oh, layo pa ito yung gigikanan din.
Di kay awi sir banggod bi na di sa mi mo diretso og Albor gipapaapa sa gud mi.
Pero dapat mag-helmet mo anytime ka na mag-drive mo. Nakalisensya lagi.
Nabilin pod.
Dahil portal be, pakita og portal kung nabilin ba.
Wala, wala pud koy kuan pud portal sa kay tuara man ato. Hoy, ganun tuara man sa anak mo sir.
Oh, so, di ang portal online na siya, ma'am.
Ah, di ko di ko online pod, sir.
Ha? Di ka once ka makuha tag lisensya, nagi tay portal.
Ay kanang
Wa ka balo na?
wala pa ko ko unsa og wala pa ko kabalo sa
Asa mo ka nikuha lisensya? Nakalisensya lagi wala ka tinuod.
kuan ba po to, na-expire na po to.
Ah, wala kay lisensya. Moingon ay na magrason og nabilin kung wala gyud.
Ah, bayad ng ticket.
Rehistro be tata pala be.
Wala man da lagi, sir, tuara sa envelope.
Wala pod. Na. Mabilin ang lisensya, nabilin ang helmet, nabilin ang rehistro. Ah, ang pasabot ani kini inyong motor ibilin sa nato sa police station ha.
Ay, di, pwede mo.
Di, mao gyud na siya kay wala man ta na.
Kung mubayad ra mi, sir, okay lang po, sir.
Ma'am, mubayad jud mo ana sa penalty pero dito mo mubayad na sa City Hall or sa police station.
Ah, pwede sa police station mo bayad karon, sir.
Di wala gabi man gud ang ana to na is alas otso nya taman alas siyete o sa C T M O.
Kadari ang makadiretso mig Albor, sir.
Makadiretso man mo, way problema pero dili nyo madala ang motor.
Na na.
Bilin sa gina.
Ikaw na ko
Unang-una ma'am, dili mo pwede mag-drive kay wala pa mo lisensya. Ah, pirma pa dog. Kining motor ha sa police station ninyo kuha na alas otso sa buntag. Nakay kay lagi nga lisensyado.
Wal naa gaho ang kuan ho ang magawa ako ng masamong.
Oh, pwede na to. Padungon nimo dito siya para malukat ang motor ha.
Pwede ra to.
Asa may yawi ni?